Uuwi ng Isaac. May pasok na bukas ang mama. Kailangan ng umuwi.
Ano pala yung bata? Nasaan?
Ito na nga, natakot sa'yo. Laway, laway, Tita Le, laway. Balik ulit ikaw, ha? Ha? Babalik ulit, ha? Ha? Oo daw, nasagot ba ka?
Ay, pag maganda pa ng Sabado, sasama ulit kayo.
Say, babalik. Oo, para makapag-isa
Kung anong ganda ng panahon kahapon ay siya namang ulan ngayon.
Alam mo, kayo, bina...
Ay, ayaw ko naman ang gusto ko may buo.
Mayroon pala anak kay kamumo ng tinapay.
Dito isang hindi, ninety-five daw napasok sa savings. Isang daan. Saan nag-uling?
Bye-bye, Le. Bye-bye na kay Le. Bili, anak.
Baba.
Bye-bye na.
Hindi na naka... Yung dito sa inyo, kinuha mo doon?
Bye-bye. Oh, ate. Oh. Oh, dali, nanay. Ay, bye-bye na kay Le.
Doon ang nanay!
Ay, na nanay. Nanay, hinahanap ka ni Sak. Ay, si sombrero mo, anak ko. Ay, iwan na si kuya. Iwan. Iwan na si kuya, anak.
Kaya nakapaglakad sa
Ito.
Hindi ba, ay, nagbago mo sa uli nanay mo. Saan saan ka nanunutan?
Sana.
Bye-bye na kay Le, dali.
Bye-bye.
Bye-bye, Le. Bye-bye na.
Bye-bye. Saan? Saan nag-uling doon? Abay, at least sinabi nila nila.
Aba. Nanay, ano mo nga ito? At baka pindutin ni Tutoy.
Ay, wala yung
Bago na ba?
nakatayo yung ay.
Uy, dali na, anak.
Natakot siya.
O, dali, bye-bye na kay Le. Alis na tayo.
Bye-bye na, bye-bye, bye-bye na.
Bye-bye na, dali. Bye-bye na.
Eh,
Gigil na.
Gigil na.
Bye-bye, Susi.
binata naman di si Saak. Kailan lamang iniiyak-iyakan ng ina, ngay binata na.
Yung ina ng, yung ina ng iiyak, yung bata.
Binata na.
<laughs> Iyak, iyak na iyak yung inakala mo hindi lalaki. <laughs>
Alam mo, ina, namin doon sa upuan, sila ni Dwayne.
Ay, nako, Isaac.
Nahingi pa nga ng gatas yan.
Alam mo yan, iisa, iisang ganon doon sa upuan.
Ngayon pa ako nahingi ng gatas.
Ay si Dwayne ay, ay si Dwayne ay hinga-hingasing na sa kaaakyat.
Ano? Uwi, sakay na!
Ilan binigay sa'yo?
Huwag na!
Tatang, ilan daw binigay?
Awon dyan!
Pakasok. Ilan binigay sa'yo?
Ano na to?
One, ano to? one hundred?
Susunod na.
Oh, sa'yo na yung bike.
Eh, uy, pud na. Makis nga ako, be. Awang pogi.
Uuwi na si Sak sa Cagsiay. Wala na namang kalaro si Isaac sa Cagsiay.
Bye-bye, sir. Nakanta na.
Babalik na lang ulit, ano, anak? Ano?
Yan payong, ha?
Bago umalis, matutulog. Pagka-uwi, tulog ulit. Yan si Saka.
B M.
Nakasapatos pa, oh, nanay. Tanggalin muna.
Ikaw na may hindi rin magpapasok umaga, abot yan.